Sa mga mibatikos sa I N C rally karong Domingo hantod sa eighteen. Ang pangutana po, wala ba kaming karapatan na magsagawa ng rally? Taxpayers din kami ng pamahalaang ito. And naglabas lang kami ng aming moral stand sa mga issues sa ating bansa hinggil sa korupsyon. Tatlong bagay man lang ang punteriya sa rally: transparency, accountability, and justice. Simula nung ibinulgar o sinabi ng Pangulong Marcos sa SONA na mahiya naman kayong mga kurakot sa gobyerno, bilang ng araw niyo. More than one hundred days since sinabi ng Pangulo, ang tanong, may nakulong na ba? May nanagot na ba? O may napanagot na ba? Wala. Nag-imbestiga ang Blue Ribbon Committee sa Senado. Nasa kasagsagan ng investigasyon, biglang tumigil. Hindi natin alam na wala, nag-resign ang nagpalit ng chairman, yung pinalit, nag-resign, natigil. Sinalo ng Independent Commission for Infrastructures. Eh, sino ang nag-create nito? Ang Pangulo. Ipatago ang investigasyon, hindi natin alam kung anong nangyayari sa kanilang investigasyon, kung sino-sino ang tinawag, ano-ano ang sinasabi. Kaya transparency, accountability, dapat may mapanagot na kasi laganap, sobra, sobra-sobra po yung korupsyon na nangyayari sa ating bansa. Justice, bigyan ng hustisya ang mga Pilipino sa laganap na katiwaliang ito. Pera po namin ito. Karapatan natin na magtanong, magsaliksik, at huwag baluktutin ang batas para lang mapagtakpan ang kanilang katiwalian.